Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Nabasa ko isang beses ang bagay na ito. Ang sabi, marriage is not a word. It's a sentence. A life sentence. Nakakatawa pero totoo. Dahil ang pagpasok sa pag-aasawa ay hindi biro. At hindi ito tipong bagay na papasukin mo tapos lalabas ka after. Kaya nga sabi ng ating matatanda, di ba, ang pag-aasawa ay hindi parang kaning isusubo na kapag ikaw ay napaso, ay ito'y iyong iluluwa. Alam po ninyo, sa Croatia, sa isang maliit na town na ang pangalan ay Siroki Brijeg, meron ho silang very interesting na practice doon. Kapag ang lalaki at babae ay mag-iisang dibdib, papunta sa altar sila ay may dalang krus. At ito ay hawak nilang dalawa na sumisimbolo na ang kanilang pag-ibig, ang kanilang pag-iisang dibdib, ay nakasandig. Ang pundasyon nito ay ang krus ni Jesus. At pagharap nila sa pare, ang sinasabi sa kanila ng pare ay ganito, you have found your cross. Imaginein mo kung ikaw ay ikakasal at sasabihin sa iyo ng pare, oh, nakita mo na yung krus mo, yan ang bibit-bitin mo at papasanin mo sa buhay mo. Pero siya rin naman ang katotohanan. Ang pag-aasawa ay hindi isang madaling bagay. Ang pag-aasawa ay kinakailangan ng mahusay na paghahanda, uh, pag-iisip, pagpaplano. At uh, kaya sinasabi ng pare, no, doon sa Croatia, you have found your cross, natagpuan mo na ang krus mo. At ito ay krus na hindi uh, itinatapon. Ito ay krus na iyong mamahalin. Ito ay krus na iyong bubuhatin at ipaka, ipagkakatangi-tangi. You will hold it dearly. Yun ang sinasabi. Kaya yung mag-asawa, bago pa yung you may kiss the bride, they kiss the cross. At talagang ang commitment ay ibinibigay muna first and foremost sa Panginoon. Sa ebanghelyo natin sa araw na ito, Sa aklat ni San Lucas, Kabanata labing-apat, talata dalawampu't lima hanggang tatlumpu't tatlo, ang sabi ng Panginoon, hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Huwag nating kalilimutan yung ng higit sa akin. Ang ibig sabihin lamang nito, mahalin muna natin ang Diyos. Siya ang pangunahin sa ating buhay bago pa ang ating pamilya. Eh, hindi ba tama naman? Sapagkat bago tayo dumating sa kabanatang ito, tinanong si Jesus kung ano ang pinakamahalagang kautusan at ang sabi niya, mahalin mo ang Diyos ng buo mong isip, ng buo mong puso, ng buo mong kaluluwa, at ng buo mong lakas. At ang ikalawa, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Kaya it follows, di ba? Tama lamang na uh, kung ikaw ay nais mo maging tunay na tagasunod at isang alagad ni Jesus, ni Jesucristo, ay siyang uunahin mo. Sapagkat kapag inuna mo siya, ipapakita niya sa iyo kung papaano mo kakayanin na mahalin. Ibig sabihin na mahalin, magsakripisyo, mag-alay ng iyong buhay. Diba? At mahalin sila gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili kapag inuna mo ang Panginoon. Kung kaya dito rin mismo sa Ebanghelyong ito, sinabi ng Panginoon, ang hindi magpasan ng sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Mga kapatid, paano natin kakayanin ang mga problema sa buhay, ang mga pagsubok sa ating buhay mag-asawa, sa relationship, sa finances, sa mga pagpapalaki ng mga anak at sa marami pang mga pagsubok sa buhay? Ang lahat ng ito ay pinaghahandaan. Subalit ang unang paghahanda ay bago ka pa pumasok at sumabak sa pag-asawa. Kaya doon sa Croatia, pagkatapos ng kasal, yung krus na dinala nila sa altar, iuwi nila sa bahay at ilalagay nila sa isang prominenteng lugar sa kanilang bahay, marahil sa kanilang altar o kaya sa kanilang sala o kahit sa silid ng mag-asawa. At ito ay magiging paalala sa buong pamilya. Ang kanilang pamilya ay nakatuon, nakasandig ang pundasyon ng pamilya ay ang krus ni Jesus. Ang halimbawa na ginawa ni Jesus upang ipakita ang pagmamahal niya sa ating lahat.
Niyakap niya ang krus upang tayo maligtas. Tayo rin, tinatawagang yakapin ang krus upang kayanin natin ang maraming pagsubok na darating sa ating buhay. At upang sa araw-araw, maipakita natin sa ating asawa, sa ating pamilya, ang ating tunay at wagas na pagmamahal. Mga kaibigan, kung kayo po ay na-bless ng maikling pagninilay na ito, nabagabag na paisip, ay inaanyayahan ko po kayong samahan kaming maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook, i-share ninyo sa lahat ng inyong social media platforms, upuan, pagkwentuhan, pag-usapan. Ikalat natin ang mabuting balita upang mas maraming tao ang mabless ng kanyang salita. Muli ako po si Joey. Pagpalain nawa kayo ng ating amang mapagmahal. God bless you.